Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Napakarami ng paraan ang umuusbong sa panahon natin ngayon upang malaman ang personalidad ng isang tao. Isa na nga riyan ang simpleng pagtingin sa hugis ng ating mga ilong. Dahil ayon sa pag-aaral ng mga face readers, maaari pala nating matukoy ang personalidad ng isang tao batay sa hugis ng ating mga ilong. Kung ano ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Hugis ng ilong, maaaring maging basehan sa pagtukoy ng personalidad ng tao ayon sa eksperto. Sa ginawang pag-aaral ng mga physiognomist o face readers, ang iba't ibang hugis daw pala ng ating ilong ay mayroon palang kaugnayan sa karakter at personality traits ng isang tao. Ayon kay Jean Hanner, isang face reading expert, ang face reading daw pala ay may kakayahang malaman ang personalidad ng isang tao upang makatulong na mas makilala natin ang ating mga sarili, makapagpalalim ng relasyon sa ibang tao at maunawaan din ng ibang tao na makakasalamuha natin. Kaya naman upang mas maintindihan, narito ang limang pinakakaraniwang hugis ng ilong at kung ano nga ba ang personalidad ng tao na maiuugnay rito. Una na riyan ay ang fleshy nose. Ayon sa mga eksperto, kung kayo ay nagtataglay ng ganitong hugis ng ilong, ay karaniwan na kayo ay ang mga fast thinkers o mabilis mag-isip, matalino, street smart, mapagbigay, mabait, sensitive at loyal and caring sa kanilang romantic life. Sumunod naman ay ang pagkakaroon ng small nose, kung saan ang mga taong may maliliit na ilong ay medyo palakaibigan. Team player, karaniwang nakikita bilang maganda, masiyahin, cute at mapagmahal. Ngunit kapag naubos ang kanilang pasensya ay medyo mahirap na sila ipakalmahin. Ang mga taong may big nose naman ay ang mga taong maaaring kakitaan ng pagkakaroon ng sense of power, leadership, Ego and independence. Sila ay ang mga praktikal na tao at born to be a leader. Hindi sila umaasa sa iba para sa mga bagay na kanilang gagawin. Sumunod naman ay ang pagkakaroon ng long nose o mga taong may mahahabang ilong. Meron silang matinding leadership qualities. Sila ang madalas nagpaplano ng mas maaga at maagap. Ang tanging kakulangan lamang nila ay maaari silang maging mapagmataas dahil sa kanilang mga kalakasan na maaaring humantong sa kanilang downfall. At ang panghuli naman sa mga karaniwang nose shapes ay ang button nose o ang cutest nose type sa mundo. Ayon sa mga eksperto, ang mga taong may ganitong uri ng ilong ay mayroong malakas na kalooban, determinasyon, isang spontaneous na tao at napaka-optimistic nito sa buhay. Mas sinusunod din nito ang kanyang instinct. Madalas sila ay maaawain na tao at mabilis maunawaan ang kailangan ng iba na nagdudulot na sila ay minsan ay maging people pleaser. Ngunit kaya naman nilang balansehin ang mga bagay-bagay. Ikaw ba ay isa sa mga may hashtag body goals at gustong maging healthy ngayong taon? Tulad ba ng karamihan ay nangangarap ka rin na magkaroon ng six-pack abs? Nako, alam mo bang hindi naman daw pala abs ang pamantayan ng pagiging healthy ng isang tao? Kung bakit at ano ang mga paliwanag dyan ng eksperto, panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito. Six-pack abs, hindi tunay na pamantayan ng pagiging healthy ayon sa eksperto. Sa panahon natin ngayon, laganap na ang mga taong sobrang nahuhumaling sa hashtag body goals, kung saan karaniwan na nga na tinitingnang pamantayan ng pagiging healthy at fit ay ang pagkakaroon ng six-pack abs. Kung kaya maraming mga individual ang nagsisikap na makamit ang ideal body na ito nang hindi lubos na nauunawaan ang mga potensyal na implikasyon sa kanilang kalusugan. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, hindi naman daw ito ang pamantayan ng pagiging healthy at ang fittest person on earth. Ayon nga kay Doctor Jenaid Braudel, isang sports performance dietitian sa Cambridge University, kaya naman daw itong makamit ng isang tao, ngunit tulad ng diet at iba pang fitness-related na gawain ay hindi ito madali. Mariin daw na nangangailangan ito ng matalino at matyagang pag-ehersisyo dahil hindi automatic na katumbas ng pangkahalatang fitness ang pagkakaroon ng six-pack abs. Dagdag pa ni Braudel, nakakamit ito dahil sa matinding diet at pagbabawas ng fat sa katawan. Bagay na nilinaw niyang hindi naman din maganda dahil kung masobrahan sa pagbabawas ay maaari rin itong makasama dahil kailangan pa rin ng fat sa katawan ng isang tao upang makasurvive. Malaking factor din daw ang genetics, maging ang body shape at build ng isang tao sa pagkamit nito. Maaari daw kasi na namamana ang body compositions ng isang tao base sa genetics nito na nakakaapekto sa maintenance at distribution ng fat sa katawan. Kaya naman kung ang pagiging healthy at fit ang pag-uusapan, hindi naman daw kailangan na mayroon kang six-pack abs dahil may mga katawan talagang hindi kayang suportahan ito dahil sa matinding diet na kailangan. Kung kaya, ang pagbibigay prioridad pa rin sa ating lifestyle choices, overall strength, well-being at ang pagtanggap ng iba't ibang klase ng katawan ay malaking bagay upang makamit ang isang healthy at fit body.
Ikaw ba ay isang atleta o kaya na may sadyang mahilig lang mag-workout o hashtag gym buff? Alam mo ba na may mabilis pala na paraan upang makarecover ang iyong katawan pagkatapos ng isang matinding pag-eehersisyo? Kung paano yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Paglublob sa tubig na may yelo pagkatapos mag-exercise. Epektibong paraan para makarecover ang katawan ayon sa pag-aaral. Ayon sa pag-aaral ni Doctor A. Brian Gardner, isang orthopedic surgeon, ang ice bath o cryotherapy ay isa sa mga mainam na gawin matapos ang matinding physical activity upang mabilisang ma-relax at makarecover ang ating katawan. Natutulungan daw kasi nitong mabawasan ang pamamaga ng ating muscles at isa rin itong paraan upang maibsan ang matinding pagod, physically at mentally. Bagamat hindi pa ito napapatunayan ng one hundred percent, pinaniniwalaan ito ng karamihan at patuloy na ginagawa lalo na ng mga atleta at ng mga taong nagwo-workout. Gayunpaman, iba yung pag-iingat pa rin ang paalala ng mga eksperto dahil hindi anya ito para sa lahat, katulad na lamang ng mga taong may sakit sa puso o kaya na may mayroong high blood pressure na maaring mauwi sa komplikasyon. Ika nga nila, ang kahit anong sobra ay masama. Dahil oras sa sobrang matagalan naman ang pagkababad ng katawan sa lamig, ay maaari itong mauwi sa pagkakaroon ng hypothermia.
Alam ko marami ang makaka-relate dito, lalo na mga college students ngayon na subsob sa kanilang pag-aaral o sa kanilang mga thesis. Natuklasan kasi na sa isang pag-aaral, may epekto pala ang sapat na tulog ng isang tao o ng isang mag-aaral sa kanilang academic performance. Kung bakit, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Sapat na tulog, susi sa magandang academic performance ayon sa pag-aaral. Madalas nating marinig ang food is life. Pero sabi nga sa isang pag-aaral, sleep is lifer. Pinatunayan sa isang pag-aaral ang halaga ng pagtulog lalo na sa ating mga tao ay mahalaga para sa ating kalusugan at maging sa ating performance outcomes. Mayroong recommended na eight hours to ten hours na tulog kada araw, ngunit sa panahon ngayon, maraming mga mag-aaral na particular mga college students ang nakakaranas ng irregular at lack of sleep. Ayon sa pag-aaral ni David Creswell, isang Dietrich Professor in Psychology and Neuroscience, tinignan nito ang ugnayan ng sapat na tulog sa G P A o grade point average ng isang mag-aaral. Gamit ang sleep trackers, inilagay ito sa mga first-year college students upang malaman ang average duration ng tulog ng mga ito at naitala ang six at kalahating oras kada gabi. Natuklasan dito na may negatibong epekto pala sa grades ng mga estudyante kapag hindi umaabot sa six hours ang kanilang tulog sa gabi. Kahit pa sinubukang bawasan ang academic load o magsingit ng tulog sa tanghali, naobserbahan pa rin ang patuloy na pagbaba ng kanilang marka. Ito ay sumasang-ayon sa mga lumang pag-aaral na nagsasabing malaking factor ang kumpletong tulog sa kalusugan, pagkatuto, alaala, at overall performance ng isang tao.
Kamakailan lamang ay naging usap-usapan ang dami at bugso ng tao na nagkakaroon ng diarrhea, lalo na dyan sa may Baguio City. Kaya naman narito ang isang paraan o isang type ng diet ayon sa mga eksperto na maaaring makatulong na lunasan ng diarrhea kahit nasa bahay ka lamang. Alamin natin yung tinatawag na BRAT diet sa EXPERT'S OPINION na ito. Pagsunod sa BRAT diet, mabisang paraan para mabilis na makarecover sa diarrhea ayon sa pag-aaral. Marahil ay marami na sa atin ang nakaranas na magkaroon ng diarrhea o isang karamdaman kung saan ang isang tao ay nakararanas ng matinding sakit ng tiyan at madalas na pagdumi na nagdudulot ng pagiging hindi komportable sa pakiramdam. Maaring makaranas din ng sintomas na pagkahilo, cramping, bloating at maging dehydration. Karaniwang sanhi daw nito ay ang pagpasok sa ating tiyan o katawan ng kontaminadong pagkain o inumin na maaaring mayroong bakterya at viral infections tulad ng rotavirus, parasitic infections, lactose intolerance at iba pa. Ayon sa pag-aaral ng Centers for Disease Control and Prevention o C D C, ang rotavirus daw ang pinaka-common na dahilan ng acute diarrhea na may naitalang halos forty percent sa buong mundo. Kaya naman upang makatulong na mabilis na maibsan ang pagkakaroon ng diarrhea kahit nasa bahay ka lamang, mainam daw na sundin ang tinatawag ng mga eksperto na BRAT diet o ang pagkain ng banana, rice, apple sauce at toast. Ayon sa pag-aaral, ang pagkain daw ng mga bland foods tulad nito o yung mga pagkain na madaling matunaw sa tiyan at mababa ang fiber content ay nakatutulong na maging maayos at buo ang ating pagdumi. Sa paghahanda nito, maaari lang daw na maglagay ng apple sauce sa ating banana on toast o di kaya ay kumain ng kanin o kaya naman ay lutong cereal tulad ng oatmeal bilang substitute. Paalala rin ng mga eksperto na uminom ng maraming tubig upang mapalitan ang mga tubig na nailabas ng ating katawan upang maiwasan ang pagkakaroon ng dehydration. Iwasan rin daw ang pagkain ng magatas at dairy products, kape, citrus fruits, mamantika, malansa at maanghang na pagkain, maging ang pag-inom ng alak upang maging mabilis ang ating recovery sa diarrhea. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa M B C, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre kasama pa rin ang D Z R H, D Z R H T V at ang ating mga kapatid sa iba't ibang F M stations ng ating himpilan. At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito po si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo alas tres ng hapon sa D Z R H T V.